Kuya.
Ah. Bakit? Ano ba?
Ba!
Sa TikTok. Yan ah. So, unboxing natin to. Ito, matutuwa kayo kung anong klase to. Ito. Ah. Uh, kakaiba to, kakaiba to. Gagamitin ko. Uy! Ah, ito. Gagamitin ko to sa sa pagbablog natin. Nakakatawa. So, ayan ah.
Wait a minute. Who are you?
<laughs> Tapos mag-helmet ako. Oh, gaganyan, di ba?
Uh,
Gaganyan, di ba?
kita mo ba?
<laughs> Ah, apat.
Ilan to? Ilan to? Ah, ang galing. Kita ko.
Kita ko yan.
Oh my God! Wow!
Motor ako.
<laughs>
Ay, ito yung mata. Ito yung ilong. Ito yung bibig. Pag nag-helmet ako, patry ko kaya.
O, try.
A few moments later.
Ang gaganyan ko. Ganyan na. Ah!
Halika. Lagyan mo ng ala. Baliw na.
Ito gamitin ko pag nag-joyride ako.
<laughs>
Ah, ito susutin ko pag nag-joyride ako.
Alright.
Ito susutin.
Sabihin na, baka sabihin ng mga tao di para ka itong baliw.
Hindi eh, mas to eh, oh.
Okay. Okay.
Oh, mas to. Oh, da. Oh.
Oh, medyo okay. <laughs> Hmm, parang gorilla.
Ah.
Tutusin lang.
Eh.
Parang ba? <laughs>
<laughs> Ulitin natin. Oh.
Ah, kuya? Kuya?
Ah. Bakit? Ano ba?
Boss!
Ano ba? Ang gulo-gulo ba?
Ang laki ng ilong.
Kaya nga eh.
Kita nga yung bunganga mo eh.
Hindi ka na?
Oo. Layak ko nawakan.
Oh. <laughs> Ito na lang gamitin ko.
Sige.
Pag ganito, pag nasa trabaho ako. Ito.
<laughs>
<laughs>
Unggoy na nakalaya.
Ah, ganyan. Ayan kasi, oh. Halimbawa, oh. Baka ako sa site.
Ah.
Ayan ba yan, boss? Yan yung ano.
<laughs>
<laughs> Punta ako sa building. Ano nga, boss? Ha? Yan ba yun? Ay, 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 ay.
Ah.
Hmm? Kiss muna, boss. Kiss. Oh, kiss muna, boss. <laughs> Kiss muna, boss. Kiss. Um, um.